Hello mga kamaster! Welcome back to my channel. Andito ako ngayon sa isa sa pinakamagandang lugar dito sa Norway. Ito yung Andalsnes. Tignan mo naman ang view. Napakaganda. Ayun o. Sa taas oh. Diyan nagpupunta yung cable car. Pupunta tayo banda doon mga kamaster oh. Ay, Marco. Yung taas ng bundok, doon pupunta yung cable car. At pupunta natin yung pinanggagalingan ng cable car ha. Mga kamaster, ayun yung isang cable car. Packet na yan. Doon sa bundok akit yan. So, dito bumaba yung cable car. Yan, linya na yan. Yun yung naghintay yung pababang cable car. Taas oh. Yan nagsisimula ang bayad. Pagkabayad, doon pipila na doon oh. Ang ganda ng place mga kamaster oh. Parang gusto ko na dito tumira eh oh. Kung po pwede nga lang eh. Tignan nyo naman ang kapaligiran mga kamaster oh. Kaya ikaw mismo, sasabihin mo dito ka natitira eh. Ganda. Daanan natin yung mga tindahan ng souvenir dito.
Mga balat ng oso ata ito eh. Ang ganda pala kung titignan, oh. Grabe, oh. Nakakalito naman, di ko alam kung saan ako unang papasok. Cool lang sa mata yung mga places dito, mga kamaster. Oh, meron pa pala ito maganda patas, oh. Kulang pala ang isang araw mo dito. Isa nga to sa pinakamaganda dito sa Norway. Tayo tayo sa kabila mga kamaster. Ang ganda, di ba? Paano kaya kumulan ng yelo dito? Dito buong lugar na to, oh. Ultimo yung mga kalye dito, magkakaroon puno-puno ng yelo. Hanggang dun po. Ayan. Ayan mga kamaster. Nakaka-relax. Ganda ng place na mga kamaster. Isa sa trend dito mga kamaster, oh. Sa gawa pa lang mukhang matulin eh. Sarap mag-stay dito kahit isang araw lang, oh. Ito mga train nila dito, napakaluwag, oh.
Yan yung luma nilang tren, oh. Naka-display na lang. Mga kamaster, pabalik na ako sa barko. Oh, last look sa Andalsnes dito sa may Norway. Dito makikita niyo talaga magandang lugar na to. Isa sa pinakamagandang lugar dito sa Norway. Talagang isipin mo dito ka na lang tumira. Yan yung barko namin, no? Alis namin dito mamaya pang ano, alas 7. Mga kamaster, hanggang dito na lang ha. See you again on my next video. Salamat!